Hello mga Ka trabaho. So ngayon mga Ka trabaho, uh, nakron dire sa rooftop. So mga Ka trabaho is palapit na pong uh, matapos yung ginawa namin yung ano, uh, pundasyon ng ano, tower. So nandito po ako sa high voltage area mga Ka trabaho. Pakita ko sa inyo kung gaano ito uh, uh, kalaki yung uh, base ng uh, First Balfour sa Valencia. Tapos sa baba.
Na yun, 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 tingnan mo guys, oh, yung kuryente, hinawakan ko. Eh, eh, oh, niya. Hindi ako yung picture niyo. <laughs>
So ayan. At doon sa ano, doon sa taas, meron din yon ginagawa yung mga battery storage. Uh, malaki pa yon. Dito po ako sa rooftop. Uh, yan mga Ka trabaho, yung malaking usok mga Ka trabaho, yan po ay nagsisilbing makina. Yan po ang nagsisilbing uh, supply ng kuryente gamit yung mga dynamo. Yon, nakapalibot po ito. Yan. Sa likuran ko. Bye bye mga Ka trabaho.